Alright guys, pag-usapan po natin ngayon ay kung paano po ba mag-public ng inyo pong TikTok account. Ano? So, one of our viewers kasi po nag-comment kung paano daw po mag-public ng TikTok account. So, pag-usapan po natin ngayon ay kung paano nga po mag-public pero kung paano na rin po mag-private ng inyo pong account. Ano, parehas na po yon. So, ganito po siya. Punta po tayo sa ating pong TikTok account. Ayan po, ano, click po natin yung ating TikTok app. Ayan. So, punta po tayo dito. Then, punta ka po dun sa profile picture nyo sa baba o sa profile. Ayan po, makikita nyo po sa baba. I-click nyo po yon. Then, from here, ayan po, pwede kayong pumunta dito sa three line dito sa taas. Ayan po, ano. So, guys, reminders lang po, ano, kung halimbawa po hindi ganito yung setting ng inyo pong TikTok app, update nyo po yung inyong app. Ano. So, i-click po natin yung tatlong guhit na yun sa taas. Then, let's go to, ayan po, setting in privacy. Ano, punta po kayo dyan sa setting in privacy. Pagkarating nyo po ng setting in privacy, makikita nyo po dyan yung privacy. Ano, i-click nyo po ito. Ayan, makikita nyo po dyan. Ito po, ano, so makikita nyo po, pag ganito po ang kulay gray, yung ating pong ano, account, ay itong button na to, ibig sabihin po yan ay naka-public, ano. So, kung naka-blue po yan, naka-private po yan, yung parang ganito po, ano, i-click natin to, makikita nyo po, ibig sabihin, kung nakaganyan blue, ibig, ay green, yan po ay activated, ano, so active yung status natin. So, hindi ko po siya mai-public, ay mai-private, ano, so naka-public po kasi yung ating pong account. So, ganyan po siya. So, ayun po, yun po yung tutorial natin ngayon. Maraming salamat. I-click nyo lang po yan, ano.